Whew, tumila yung ulan. Nagpalipad tayo ng drone pero masyadong malayo yung kuha natin kaya kailangan natin lumapit pa. Ito yung unang falls dito sa likuran natin. Napakaganda pero mas may maganda pa raw yung Busyawan talaga. Oh. Kailangan kong ipasa yung camera. Medyo madulas yan, mahirap. Ito na guys, sa wakas nakita na rin natin yung tinatawag nilang Busyawan Falls.
Eto na, sisimulan na natin ang panibagong adventure. Mas mainam talaga na simulan ang biyahe sa mga ganitong oras, yung madilim pa. Kasi base sa mga naging experience ko, kapag bumiyahe ng nasa mga alas 8 na or alas 9 na ng umaga, medyo mas ramdam mo yung pagod kumpara sa ganito, madaling araw. At bukod pa dyan, hindi busy yung kalsada. Eto, ang galing. Ang aga nilang nagbukas. Sa oras mo mag-open, sir? Andito nga pala tayo ngayon sa Katipunan. Hinihintay natin yung mga ibang kasama natin. Ito yung mga magiging kasama natin sa Isay Vlog, Jico Motox at sa likuran niya si Balba Hotog TV. Ito na, sinimulan namin ang biyahe 6:17. Siguro doon na kami mag-aalmusal sa Sindangan para makasave kami ng oras. Mula doon sa Katipunan, mahigit isang oras din ang magiging biyahe namin papuntang Sindangan. Pag makikita mo na yung malaking manok, ibig sabihin yan, andito ka na sa sentro ng Manukan. Andito na tayo sa Pink Town, Jose Dalman, at dito na magpapagas yung mga kasama natin. Sindangan 29, Siayan 45 kilometers. So ito, may nakita kaming kainan. Eto na sa wakas, andito na tayo sa Salog. Ang kagandahan dito sa Salog, yung munisipyo nila andito lang sa gilid ng highway.
Nakita na rin namin, nalukit na rin namin yung eksaktong daanan papuntang Barangay Lanawan. At ang daan na yan ay diretso na rin papuntang Barangay Raba. Layo, layo gid sa Lods, layo.
Perting layo ah, murag sa 2 ka oras o sa 2 ka oras mabaklay.
Asa gikan ng 2 ka oras?
Gikag syurad.
Shout out na to diri sa Seventh Day Adventist Church Salog.
Magpapagas tayo dito para makasure tayo na aabot tayo sa ating destinasyon. May 3 bars pa tayo dito pero para makasiguro, ifu-full na lang natin. Parang ito na nga yung papuntang Barangay Lanawan. Pero magtatanong pa rin tayo para makasiguro. Dire ang papuntang kuan ko, Barangay Lanawan? Di na. Diretso na po ni Barangay Rabano. Salamat! Okay, eto na. Buti na lang ay hindi umulan sa araw na to. Mukhang madulas pa nga ang porsyon na to. Ayos din ang kalsada dito. Oo, parang pang trail din. Nung nag-vlog ako sa Hudyaka Festival, nung na-vlog ko yung bus ng Godod, ipinagmamalaki talaga nila itong Busyawan Falls. Mula sa araw na yon, nagka-interest ako na puntahan itong falls na to. May ngadlaw. Dire padulong Balanacan? Balacan. Ah, Balacan? Night. Thank you. Sa kondisyon naman ng kalsada, okay lang. Kinakaya siya ng scooter kasi nalagyan na to ng graba. Meron ding mga portion na ganito.
Busyawan dito raw. Kurang raba.
Katong pawala? Oh. So ngayon, dito tayo sa kanan natin. Kamali tayo ng daanan kanina. Kung doon tayo nanggaling, dito sa kaliwa tayo dadaan. Road check tayo sa daanan papuntang Raba. Ayan, ganito ang kondisyon ng daanan dito. Ito na nga, Barangay Raba Chapel. Okay, so ito na nga yung Barangay Raba. Gikan sa Syuran? So 3 oras, hindi pala 2 oras ngayon, nadagdagan na ng 1 oras. Okay, eto na, pupunta na kami ng Barangay Syuran. Thank you, sir! Pasyuran, Ikoy? Ay, salamat! Dito sa kaliwa namin, papunta yan diretso sa Godod, sentro ng Godod. Dito naman sa kanan, papuntang Syuran. Ito na, medyo pang trail na yung daanan dito, papuntang Syuran. Layo na narating natin. Maabot tayo dito. Na-meet na rin natin ang kanilang barangay kapitan dito at naghahanap sila ng tutulong sa atin, magaguide sa atin papunta sa Busyawan Falls. Sila yung sasama sa atin papuntang Busyawan Falls. Malalaman natin ngayon kung gaano nga ba kahirap ang daanan. Alright, so magta-timer tayo. Nagsimula tayo 11:59. Tingnan natin kung anong oras tayo makakarating sa Busyawan Falls. Dito tayo dadaan. Unang daanan, ito na, pababa. Kung umuulan, siguradong madulas na ang ganitong daanan. Napapansin ko, palagi tayong bumababa. Ayan oh. Kaya nai-imagine ko na pagbalik namin mamaya, paniguradong malalang akyatan to. Dito sa gilid natin, bangin na yan. Kaya doble ingat tayo sa ating paglalakad.
Ito, dumadaan tayo sa gitna ng mga punong guma. Ngayon, unti-unti ko nang nararamdaman yung tuhod ko, medyo nangangalay na siya kasi palagi kaming bumababa. Nagsimula na ang extreme na daanan. Kahit na mabigat ang pagdala ng tubig, pero titiisin natin to. Check natin yung oras natin kung ilang minuto na ba tayo naglalakad ng pababa. 12:16, 17 minutes na kami naglalakad na puro lang pababa. Ganyan guys, ang tunay na lapdos. Busyawan Falls magikan? Layo pa, doon na. Agi sa mi ha. Thank you, thank you. Ito na ang unang sapa na tatawirin natin. Babaybayin natin itong sapa. So yan ang mangyayari ngayon. Wow! Dito pa lang pwede ka nang maligo dito. Diri na lang ta. <laughs> Lamiya kay maligo diri tinaw kayo. Wow! Unsa nang Busyawan barangay na siya? Oh. Sitio 12:25, hindi pa raw tayo nangangalahati. Ito na ang pangalawang beses na tatawid kami ng sapa. 12:32. Pahinga muna kami dito. Dili kabot. <laughs> Tagatuhod ra. Wow!
Patagal ng patagal ang paglalakad, pahirap ng pahirap din ang daanan na tinatahak namin.
Rob, biyabas. Hindi pa raw ito yung Busyawan Falls pero ang ganda tingnan, no?
Itong tinatahak namin, ito raw yung pinakamabilis na daan para marating ang Busyawan Falls. Pero ilang sandali, biglang bumuhos ang malakas na ulan. Sa mga sandaling ito, parang nawalan ako ng pag-asa na marating pa ang falls.
Inabutan kami ng ulan. Ang mangyayari ngayon, hihintayin namin na tumila yung ulan dahil sayang talaga kung hindi namin i-vlog o makukunan ng drone shot itong Busyawan Falls. Whew, tumila yung ulan. Nakita ko na yung unang falls. Napakaganda. Woo! Amazing.
Nung nagpalipad tayo ng drone, sinubukan natin na kunan sa malapitan ang Busyawan Falls. Pero ito lang talaga ang kinaya. Natakot din ako na ibaba pa yung drone ko dahil baka sumayad pa sa mga puno. Kaya napilitan kaming akyatin itong unang falls na nakita natin.
Oh. Kailangan kong ipasa yung camera. Medyo madulas yan, mahirap.
Gusto ko sanang maligo dito pero medyo nakakatakot ang spot na to dahil isang mali mo lang pwede kang dumausdos pababa.
Ito na guys, sa wakas, nakita na rin natin yung tinatawag nilang Busyawan Falls. Ito na, nasa harap na natin. Oras natin, 1:51. Yan o, 1:51. Yung isang daanan ay hindi gaanong mahirap pero aabutin ka ng 3 oras. At hindi kami uuwi nang hindi natin matitikman ang maligo dito. Wow, grabe, sobrang ganda. Talagang amazing. Oh? Woo! Totoo nga ang sinabi nila, kahit pa gaano kahirap, mawawala ang pagod pag nakita mo to. Nawala ang pagod ko. Oh yeah. Woo! Reminder lang, malalim to. Sa mga hindi marunong lumangoy, eh huwag nyo nang subukan.